So magluto tayo ngayon mga loves na ginataang munggo at paksiw na isdang sibas. Kasi na-miss ko ang munggo na may gata. At magluto tayo mga loves. Bili ako ng sibas, apat. Ito ay frozen mga loves, fifteen euro. Ah, sixteen euro yata. sixteen euro. Then, matagal na hindi ako kumain ng sibas. Kaya ipaksiw natin ito mga loves. At may mga tira-tira akong kamatis, red bell pepper, ay green pala yan. Luya, may ano, maglagay tayo ng garlic. Ito ay para sa ating munggo, sibuyas, spinach. <clears throat> Grabe yung ubo ko. At ilagay na natin yung sibuyas, green bell pepper, luya, tomato. I-layer-layer lang natin yung isda. Ito ay adobo style na paksiw. Namiss ko ang adobong isdang sibas. Masarap tong isda mga loves. Pero ang mahal nga, sixteen euro. Magkano na yan sa, sa, ano, sa Pinas. So maglagay naman uli. Then peppercorn, luya, red bell pepper, same as yung first layer natin. Then maglagay lang tayo ng mga pangpalasa tulad ng soy sauce, vinegar, cooking oil, salt and pepper. Nagdagdag pa ako dyan ng ano, ginger powder at paprika powder para malasa talaga yung ating paksiw. At naglagay ako ng isang cup ng tubig. Ito ay ano, budget, budget tips. Kasi mat-, matagal maubos pag paksiw. Pag tinola, ma-, ano, ma-, madali lang. Pag ano din, inihaw. <clears throat> Ang paksiw pala ay makapa, ano, budget pag yun, pag ganito yung mahal na isda.
At din, kaya magmunggo tayo ngayon. Magkuha ako ng kangkong dito kasi mahaba na yung kangkong. Nasa loob ng bahay ito mga loves. Yung spinach ko at lemon. Buhay na buhay sila kahit malamig. Kaya punta na tayo sa kawali, sa ibang kawali, ayan. So, lata na yung munggo, lagay natin yung spinach at maglagay na tayo ng cocos milk. Matagal na rin hindi ako nagkumain ng munggo na may cocos milk. Naglagay na rin ako dyan ng lemongrass at luya. Sarap. Chili, then red bell pepper. At then yung chiling labuyo, masarap. Naglagay din ako ng chiling labuyo na sa paksiw. Sarap yan. Luto na mga loves. Kakain na po tayo. Grabe yung ubo ko. <clears throat> Pero nag-inom na ako ng luya tea. Yung tea ko nilagyan ko ng luya at saka lemon. At then nagpa-check na ako ng doktor ngayon. Kain na tayo mga loves.
Mga unta mga loves. Ay atong paksiw o ato ang gulay na ginataang alugbati. So let's pray. Asa na yung isa? Let's pray.
Okay, let's, can you pray for us?
Iko tayo ng sabaw kay grabe katugnaw niya. Naglain akong lawas, trangkaso. <clears throat> Trangkaso mga loves. <clears throat> Ano unsa naman yun? Ah, unsa naman yung color? So, thank you Lord <clears throat> for the food. And I hopefully Lord na mawala na akong trangkaso Lord. Maapsin na po ko next week ani. In Jesus name, amen. <clears throat> Higop tag sabaw, my loves. <clears throat> Lami kay itong sabaw. Ginataang munggos. Lami. Ne. Lami jud kayo. Long time na rin hindi ako nagkagata ng munggo. Wala man kamunggay. Spinach lang. Sarap. Sabaw, my loves.
Ah, sarap. Lami.
Lami, lami.
Lami jud na. <clears throat> The fish is okay?
Very good.
Mm. Like a steamed fish. Sarap talaga yung paksiw sa ano, gulay. Mmm. Lami. This is a sea bass. Sea bass na isda. Mm. Lami. Mm. Nakaon na ako sa kung kuan, spinach o kangkong na tinanim ko dito sa loob ng bahay. <clears throat> Iba yung boses ko kasi may ubo. May ubo ako. Switzerland? Oh. Ah, sarap ang sabaw eh. Bahog. Mm. Malasa yung ano, yung isda. May mga ano lang buto, mga maliit na buto. Mm. Ah. Ganito yung pagkain na healthy, masustansyang pagkain mga loves. Sa amin dito parang ano, birthday pag kumain kami ng isda kasi mahal ang isda. <clears throat> Mas mahal pa ang kuan isda sa kami. Ngaon. <clears throat> Ngaon pa ngaon. Lami. Lami. Pwede sabaw with fish. Mm. Lami, lami jud. Mm. Init pa. Ah. Mm. Grabe. Fry, i-fry ko muna tong ano, yung isda, pero hindi ko pina-fry kasi may ubo ako at sipon. Sa ano ba? Dahil sa mabigat na mga trabaho natin. <clears throat> Din malamig na dito. Bawal yung mga ano, mantika, yung mga matamis, bawal.
Sarap. Sarap talaga. Pag ano, ganitong ulam. Nalasahan ko yung lemongrass tsaka yung ano, luya, ginger. Sarap. Dito, meron silang spinach. Kasi kumakain sila ng spinach. Wala lang ano, walang malunggay. Next time maglagay ako ng ano, nagkata ako ng kalabasa. May kalabasa dito kasi pang ano na eh, Halloween. Maano, sikat ang kalabasa dito pag Halloween. <clears throat> Ay, yung boses ko. Sarap dito, ulo oh. Kamayin itong ulo. Yan, yung mata. Sarap. Where is the head, darling? You put the in the funny? <laughs> Kasi ito, tiningnan ko yung plato niya, wala yung, yung ulo. Kung baka tinapon. Sabi niya, nilagay niya sa kaldero. <clears throat> Makati, makati, makati yung ano ko, lalamunan. Kaya nag-inom ako ng tea na may luya. Luya at saka ano, ano ba yun? Lemon. Yan, lemon. Nilagay ko lemon. Mag-absent muna ako ng one week kasi para magpahinga na yung aking katawan kasi ano, hirap magtrabaho na ubo-ubo, sipon. Talagang health is health is wealth. Hmm. Diba? So, yung isda na to, masarap pero mga ano, may mga maliit na ano ba, yung buto niya. Mm. Be careful, darling, the bones.
Mm-hmm.
Kasi naano yung ilaw namin ba? Our life is kaput. Yung electrician, next week pa pa pumunta dito. Kaya, medyo madilim. Yung lights lang ang ano, hindi siya mag-on. Pero yung electricity meron. Maka-charge kami, T V meron naman. Yung lights lang ang problema. <clears throat> Ganito talaga ako pag masakit yung likod ko. Pag masakit yung likod ko, talagang, you know, maano ko na na mayroon akong sore throat, then ubo, sipon, then lagnat. So, so, ano, super pagod na. Kaya pahinga muna ako ng isang one week. Masakit pa rin yung likod ko. Pati yung oh, lahat ng buong katawan dito. Paa, T L. Mabigat yung mga package. <clears throat> Yung ano, Amazon. Nag-order kayo ng Amazon? Yun, doon ako nagtrabaho. Mm. <clears throat> Hindi makalamon ani oy kay mga buko gagmay. Kamot mo gid siya kamuton. Kay may mga ano ba, maliit na buto. Sarap. Kain. Mm. Super. Sarap. Kain po. Mm. Grabe, sarap ah. Para mailaw. Kasi madilim. Nag-ano ako ng ilaw sa aking cellphone. Sinisipon. Do you have cold, darling?
Hmm?
You have cold also?
No.
Ah. Is that spicy?
Always when I eat.
Ah, always when you eat. You have a long nose. Mm. Grabe, ang sarap eh. Yung kanin, oh. Kunti na lang. Sarap kasi. Masarap yung ano. Pag ganitong ulam talaga, eh, maparami talaga ng kanin. Pero at least, masustansya yung kinakain natin. Ay, yung mga buto talaga. Ay, may mga buto, mga kunting buto. Hindi mo talaga ma madali-daling kumain ba? Hmm.
Shout out sa aking mga sumabaybay sa aking sa aking luto, sa aking mukbang. Shout out sa lahat ng mga small content creator na nagtamsakan, nagdikitan. At thank you din sa mga malaking creator sana mapansin yung tulad ko na kunting maliit na bahay pa. Sana matulungan. So dito na lang po ako dahil baka wala na ding manood. Ka- at kakain pa ako mga loves. So thank you. Have a nice weekend. Bye-bye. At don't forget to subscribe this channel. Like, comments, and share. Bye-bye. Ingat!